Unahin ko yung update sa Piggatan Bridge sa Cagayan. Alcala, Cagayan. So, unang-una, tatlo ang ating naging immediate na solusyon. Hiwalay pa ito dun sa investigasyon natin kung ano ba talaga nangyari at kung meron bang dapat na managot. No? Dahil hindi lang basta-basta naman yan dahil nag-overloading, marami pang ibang posibleng dahilan. Kasama na dyan yung retrofitting, yung maintenance, at pati na rin yung lack of controls sa pagdaloy ng trapiko dyan. No? So, kailangan yon imbestigahan natin. Pero mas importante para sa amin yung solusyon kasi napakalaking problema nung nangyari sa Piggatan Bridge. No? Sabi nga ng Pangulo natin, paulit-ulit niyang sinasabi sa akin, nung sinabi ko sa kanya, papunta ako ng Cagayan, harvest season ngayon, Secretary, sabi ng Pangulo. Yung pagbiyahe ng mga palay at mais galing sa Cagayan Valley, papunta sa Central Luzon, papunta sa Metro Manila, papunta sa Southern Luzon. Critical yan para sa bigas natin, ng mga kababayan natin. At critical din para sa mga poultry at iba pang mga farms na nangangailangan ng mais. No? So critical yan at kailangan bilisan ng solusyon. So meron tayong tatlong solusyon. Ang unang-una yung nakikita nyo sa likod nyo. No? Immediately kahapon, Huwebes kahapon, nung Wednesday nandun tayo, nag-mobilize na tayo ng pagpapagawa ng detour bridge na magsaserve as another bridge katabi ng Piggatan Bridge para immediately makakatawid na yung mga kababayan natin. Ito ay a 40-ton bridge. Mas mataas pa ang kapasidad nito kaysa dun sa bumagsak na tulay na 18 tons lang. No? So, at inassure ako ng ating mga tao na kaya nilang gawin ito in 60 days, no? 60 days. So, papaspasan natin yan in 60 days, kailangan magawa yan, no? It is a 124-meter bridge, 2 lanes, kapareho din ng Piggatan, pero ang capacity niya ay 40 tons, hindi more than double nung current capacity ng Piggatan, no? 84 meters ang kanyang span, ang nung steel length, sorry, 124 yung kasama yung approaches, yung daan na kung saan ka aakyat, sasampa sa tulay. Ang total budget niya ay 17.4 Million pesos. No, ito ay mostly yung approaches at yung labor and equipment, no? Yung kasing mga steel structure, meron na tayo niyan na nakastock sa DPWH at pinadala na natin yon sa Cagayan nung Wednesday ng gabi at makikita nyo nga itong video na ito, makikita nyo, kahapon ito ng roughly mga tanghali, nagsimula na sila na mag-mobilize. So, talagang papaspasan natin ito at kailangan natin yan. No? So, yan ang ating gagawin immediately. Ikalawa, kausap ko na si Acting Secretary Banoy Lopez ng DOTR at currently siya na ay in charge dun sa paghahanap ng paraan kung saan magkakaroon din tayo ng mga alternative logistical route by sea, no? Para imbes na by land, kasi nga, no, napakabibigat nitong ating mga kargamento, no, lalo na yung mga palay na napakarami at mais. Eh ano, no, magkakaroon tayo ng alternative either by ship, by barge, mula Cagayan papuntang iba't ibang lugar, no? Metro Manila, Batangas, etc., no, para hindi na kailangang dumaan by land. At ikatlo, ongoing na rin yung traffic management sa lahat ng four other critical bridges sa Cagayan Valley. At alam nyo naman, naglabas na ako ng department order, yung traffic management sa mga bridge para hindi na maulit yung nagsasabay-sabay yung mga mabibigat na truck, kagaya nung nangyari dito na dalawang malaki at dalawang maliit na truck ang sabay-sabay na tumawid, eh hindi na mangyayari all over the country. So ginagawa na natin yon ngayon. No? So, makakaasa kayo, ayon na rin sa direktiba ng Pangulo natin, na tuloy-tuloy tayong pag-implement at papaspasan natin ang pag-implement sa mga solusyon na ito para naman matulungan natin ang mga kababayan natin sa Cagayan Valley, lalong-lalo na yung ating mga farmers. So yon, no? We will keep you updated on this and we will give you weekly progress reports dito sa ginagawa natin sa Piggatan Bridge sa Alcala, Cagayan.